Nagsisimula ang ating istorya sa matinding pagsigaw ng isang matandang lalaki sa tindi ng pag-aalala. Ito ay dahil pansin niya ang isang batang estudyante na nakatayo sa gilid ng mataas na tulay na para bang tatalon habang pinagsasabihan ng mga nakapaligid na tao na umalis doon dahil ito ay napakadelikado. Hindi naman ito pansin ng batang babae habang patuloy siyang pinapangaralan na siya ay tunay na mahuhulog kung ito ay kanyang ipagpapatuloy kaya pag-isipan niya itong mabuti. Bigla namang napatingala itong babae sa kalangitan at natanong kung sino ang may sabi na mayroong mamamatay ngayong araw. Nang bigla na lang naagaw ang atensyon nito dahil sa kanyang narinig na pagsigaw na hindi ba isang tao ang nasa ilalim. Dali-dali naman siyang napalingon at pansin niya na bumaling ang atensyon ng lahat ng mga tao sa ilalim ng tulay habang napapasabi na ito nga ay tunay na tao at siya ay tinatangay ng agos ng tubig, kaya napatanong na lang siya sa kanyang sarili kung ano kaya ang nangyayari. Dahil pansin ng mga tao sa itaas ng tulay na dinadala ng agos ang kanilang nakikitang tao sa tubig ay nagmamadali naman ang mga itong tumakbo sa kabilang parte ng tulay papunta sa batang estudyante habang napapasabi kung papaanong mayroong tao sa loob nito. Hindi naman makapaniwala ang batang estudyante sa kanyang naririnig kaya kanyang naisip kung ano kaya ang ibig nitong sabihin na ito ay nasa loob. Interesadong malaman, agad siyang napatingin sa kanyang paanan sa ilalim ng tulay. Makalipas ng ilang sandali ay pansin naman nito ang paglabas ng isang malaking bagay na dinadala ng agos ng tubig. Ang bagay na ito ay isang malaking tipak ng yelo na sa sobrang laki ay malapit na nitong maabot ang napakataas na tulay, at sa loob nito ay mayroong isang anino na siyang tinutukoy ng mga tao. Makikita natin sa loob ang isang lalaki na mayroong suot na kakaibang kasuotan ng sinaunang panahon habang mapayapang natutulog na siyang bida ng ating istorya. Lumipat naman ang eksena habang mayroon tayong makikitang paa sa dulo ng bangin. Dito ay may makikita tayong isang babae na mayroong suot na puting kasuotan sa itaas ng matayog na talon na wala nang may mapupuntahan at malapit nang mahulog sa ibaba ng bangin. At dahil wala nang may ibang mapupuntahan ang babaeng ito, dali-dali siyang sinugod ng grupo ng mga asasin na dala-dala ang kanilang iba't ibang uri ng mga sandata para siya ay patayin, ngunit bigla namang pumagitna itong ating bida habang hawak ang kanyang espada para ito ay pigilan. Nagawa niya namang maharang ang sabay-sabay nilang malakas na pag-atake kung saan mapapansin natin ang pagbiyak ng lupa sa kanyang kinatatayuan dahil sa lakas nito. Hindi naman makapaniwala ang isang assassin na nagagawa pa rin ng lalaki na mapigil ang kanilang pag-atake sa tagal na ng kanyang pakikipaglaban. Habang patuloy na nakadikit ang mga sandata ng kanyang kalaban sa kanyang espada, isinaad ng ating bida na ang kanilang pakikipagbakbakan ay masyado ng mahaba. Ito ay dahil 4 na araw na itong nagpapatuloy sa puntong hindi na niya naaamoy ang mga nagkalat na dugo sa paligid.
Pagkatapos nito ay ang kanyang pagpapalabas ng kanyang pag-counter na siyang naging dahilan ng pagtilapo ng mga nakapaligid sa kanyang mga assassin. Kasunod nito ay ang kanyang pag-apak ng napakalakas sa lupa at pag-angat ng kanyang espada habang nagsasabi na ito ay kanila ng tapusin. Nagawa niya namang huminga ng saglit at pagkatapos nito ay ang kanyang pagpapakawala ng kanyang napakalakas na isang pag-atake. Kung saan dahil sa sobrang lakas nito, ang mga mapapansin natin na maraming bilang ng mga puno sa paligid ay bigla na lang nahiwa na para bang mga papel. Kasabay nito ay ang pagkahiwa ng mga kalaban nilang assassin na tumilapon dahil sa kanyang ginawang pag-counter na agad naman nilang ikinamatay. Matapos nito ay kaagad niya namang pinagsabihan ang babae sa kanyang likuran na huwag mag-alala dahil ang lahat ng kanilang kalaban ay kanya nang nagawang mahiwa. Kung saan kasabay ng pagsikat ng liwanag ng araw sa kanilang likuran ay ang paglabas ng tambak ng hindi bababa sa 300 bangkay ng mga assassin na nagkalat sa kanilang harapan. Maya't maya ay mayroon namang paa ang lumitaw sa kanilang kinaroroonan. Ito ay isang misteryosong lalaki na mayroong suot na maskara na nagsasabi na ang talon ay nakulayan ng dugo ng mga mandirigma kaya ito ay labis niyang ikinakamangha. Dagdag pa nito habang kaharap ang ating bida habang patuloy na pinoprotektahan ang babae sa kanyang likuran na ito ay ang kanyang inaasahan sa pinakamalakas na swordsman ng Goryeo na si Cheok Ryugeom. Hinugot naman nitong misteryosong lalaki ang kanyang sandata sa likod ng kanyang baywang at isinaad na gayunpaman, nakikita niya ngayon ang kamatayan ng ating bida. Ito ay dahil alam niya na ang ipinalabas nitong pag-atake kanina ay kanya ng panghuli dahil siya ngayon ay nasa kanya ng limitasyon dahil ang nakakamatay na lason ay kumalat na sa kanyang katawan. Habang umiiyak ang babae sa likod ni Ryugeom ay dagdag pa ng kanyang kalaban na siya ay nakakaawa at natanong sa kanya kung mas importante pa ba itong babae kesa sa kanyang sariling buhay. Subalit naiinis lang siyang sinagot ng ating bida na siya ay manahimik. Dahil dito ay hindi na nag-aksaya pa ng oras ang misteryosong lalaki at kaagad na sumugod papunta kay Ryugeom habang daladala ang kanyang dalawang kutsilyo sa magkabila niyang kamay. Subalit nang magawa niyang makalapit ay bigla na lang itinapon ni Ryugeom ang kanyang espada papunta sa lupa. Hindi naman ito inaasahan ng misteryosong lalaki kaya mapapansin natin ang paglaki ng kanyang mga mata dahil sa kakaibang bagay din na kasunod na ginawa ng ating bida. Ito ay dahil walang pag-aalinlangan niyang sinalo ang pag-atake nito sa puntong nagawa siyang masaksak ng dalawang kutsilyo ng kanyang kalaban sa kanyang balikat, gayunpaman ay niyakap niya lang ito ng mahigpit na labis namang ikinagulat ng misteryosong lalaki. Napatanong naman itong si Ryugeom sa kanyang isipan kung bakit umiiyak itong babae na kanyang pinagsisilbihan. Ito ay dahil gaya ng kanyang ipinangako, kanya siyang poprotektahan kahit na ano pa ang mangyari. Habang makikita natin ang dalawang lalaki na nahuhulog sa mataas na bangin ay humiling naman itong si Ryugeom na sana ay mabuhay itong babae ng mapayapa.
Habang ang babae naman ay wala nang may nagawa kundi ang mapasigaw na lamang sa tindi ng pagkabahala. Nang bigla namang naalis ang suot na maskara ng misteryosong lalaki kaya napasabi itong ating bida na sa wakas ay masisilayan niya na rin ang mukha ng bastardo. Dito ay makikita natin ang isang gwapong lalaki na mayroong kulay dilaw na buhok at mayroong isang nunal sa ilalim ng kanyang mata. Nanlaki naman ng husto ang mga mata ni Ryugeom at siya ay napanganga sa labis na pagkabigla dahil ang lalaking ito ay pamilyar sa kanya at marahil siya ay malapit na tao sa kanyang buhay. Ang lalaking ito ay nagngangalang si Okyun kung saan habang sila ay patuloy na nahuhulog ay kanya na lamang nasabi na gusto niya ang kanyang nakikitang reaksyon sa mukha ng ating bida. Habang sila ay magkahawak sa ere ay napatanong naman itong si Ryugeom kung bakit niya itong nagawa, subalit isinaad lang ni Okyun na ang tagpong ito ay nagsasaad bilang kanyang panalo. At pagkalipas ng ilang segundo ay makikita naman natin ang pagkahulog nilang dalawa papunta sa napakalamig na tubig. Bumalik naman tayo sa kasalukuyan habang mapapansin natin ang nagtipong mga scientist habang tinatanong ng matandang lalaki na mayroong suot na salamin kung ano ang naging resulta ng pagkalkula nila ng kapanahunan nitong kanilang nakuha, na may sumagot naman na ito ay bumabalik sa panahon ng dinastiya ng Goryeo. Ang matandang lalaking ito ay si Jong Sang-yeon galing sa Secret Intelligence Service na siyang team leader ng DLS Research sa ilalim ng pamumuno ng Pangulo, at habang umiinom ito sa kanyang baso ay kanyang nasabi na dahil dito ay marahil magiging posible na ang pagyeyelo sa mga tao. Ito ay dahil ang ating bida ngayon na mapapansin natin na nakahiga sa isang lamesa habang napupuno ng mga tali sa kanyang buong katawan ay patuloy na nabubuhay sa napakagandang kondisyon. Dahil dito ay napatanong naman ang lalaki sa kanilang team leader kung kinakailangan ba ng ganitong klaseng pagtali sa kanya. Ngunit sinagot naman siya nito na hindi niya ito masasabi kapag nakita niya ang naging resulta ng kanilang pagsubok sa ating bida. Ito ay dahil ang kanyang katawan ay hindi maihahalintulad sa mga modernong tao sa puntong hindi na nila ito maituturing na isang tao. Dagdag pa nito na marami pa silang bagay na kinakailangang pag-aralan, subalit habang mas lumalalim ang kanilang paghuhukay ng impormasyon ay mas lalo lang na nagiging hindi kapani-paniwala ang resulta, kaya ang ating bida ay kanilang tinuturing bilang depinisyon ng isang bagay na hindi nila matukoy. Napakamot naman ang lalaki sa kanyang ulo at isinaad na ang kanyang punto ay asikasuhin lang nila ito ng may pangangalaga dahil kung ito ay kanilang titingnan, siya ay isang regalo galing sa kanilang mga ninuno. Naglakad naman itong team leader paalis sa silid habang nagsasabi na ang presidente ay napupuno ng pag-asa sa kanilang nadiskubre, at kung ito man ay isang regalo o sakuna, ito lamang ay kanilang malalaman kapag ito ay kanilang binuksan. Napangiti naman itong lalaki dahil hindi niya pinaniniwalaan na ito ay maaaring maging isang sakuna, gayunpaman hindi nito pansin na nagawang magising ni Ryugeom sa kanyang malalim na pagkakatulog at kaagad na makaalis sa kanyang pagkakatali kasabay ng pagsulpot nito sa kanyang likuran habang napupuno ng maitim na aura at nagtatangka siyang atakihin.
Makalipas ng ilang minuto ay pumunta naman tayo sa gitna ng syudad. Dito ay mapapansin natin ang paghawak ng isang lalaki sa hita ng isang babae sa kanyang sasakyan habang nagsasabi na mas humuhusay siya sa pagmamaneho pag ito ay kanyang hawak. Nang bigla na lang naagaw ang kanilang atensyon dahil pansin ng mga ito ang walang tigil na pagbubusina ng ibang mga sasakyan sa kanilang paligid. Habang makikita naman nating muli ang babaeng estudyante sa gilid ng kalsada na hawak ang kanyang cellphone, bigla na lang din naagaw ang atensyon ng mga nakapaligid sa kanyang tao. Ito ay dahil kanilang nakikita ang ating bida na ngayon ay tumatakbo kasabay ng kulay pulang sports car na pinagmamaneho ng lalaki. Hindi naman ito magawang mapaniwalaan ng lalaki dahil siya ay tumatakbo ng 80 kilometro kada oras ngunit nagagawa pa rin siyang masabayan ni Ryugyum. At dagdag pa dito ay nagawa siyang maunahan nito makalipas lang ng ilang sandali. Bigla namang lumiko itong ating bida kaya dali-daling umiwas ang lalaking nagmamaneho ng sports car, na siyang naglikha ng pagkadisgrasya ng mga bus at mga sasakyan sa paligid. At dahil ito ay nagawang masilayan ng babaeng estudyante, napanganga na lang siya ng husto. Habang tumatakas si Ryugyum sa dinulot niyang aksidente ay napatanong naman itong mga tao sa paligid kung siya ba ay isang superhuman at kung hindi ba kinakailangan nilang tumawag ng pulis, habang ang iba naman ay napapatanong kung magkano kaya lahat ang babayaran sa disgrasyang naganap. Nagpatuloy naman sa pagkaripas itong ating bida kung saan habang siya ay tuloy-tuloy sa pagtakbo ay kanya na lamang naisip na imposibleng hindi ito isang panaginip. Ito ay dahil siya ngayon ay nasa isang mundo na hindi niya pa nakikita, at kung ito man ay hindi isang panaginip, kanyang natanong kung ano ito. Bigla namang nanlaki ang kanyang mga mata dahil sa kanyang naaalala, ito ay dahil muli niyang nagawang matandaan ang kanyang pinagsisilbihan na babae bago pa man siya nagising sa ganitong kapanahunan. Subalit ito ay nagawang matigil dahil bigla na lang siyang napalibutan ng sasakyan ng mga pulis para siya ay magawa nilang mapigil. Mapapansin natin dito ang pagtulak ng mga pulis sa mga sibilyan at pagsabi sa kanila na sila ay magpatuloy sa kanilang daan para sa kanilang kaligtasan. Malapit dito ay may makikita naman tayong pulis na nagbibigay saludo sa kanyang kabaro na mukhang mayroong mataas na posisyon at natanong sa kanya kung papaano siyang napunta dito dahil ang kanilang kinaroroonan ay hindi kanilang sinasakupan. Na sinagot naman nito na ito ay dahil mayroong utos galing sa nakakataas para sila ay pumunta dito. Agad naman itong nag-utos sa kanya na dakpin ang ating bida. Subalit mapapansin natin na natitigilan lang itong si Ryugyum dahil kanyang naaalala na siya ay nahulog sa talon kasama ni Okyon. Nang bigla namang sumulpot ang pulis sa kanyang tabi at isinaad na huwag siyang magpumiglas at sumama sa kanila ng matiwasay dahil ito ay magiging masama pag hindi niya ito sinunod. Hindi naman ito pansin ni Ryugyum at napaisip na lamang na kanyang inaakala na siya ay namatay na dapat noon at doon.
Hindi naman nag-aksaya pa ng oras ang mga kapulisan at dali-dali siyang hinawakan sa kanyang magkabilang braso para siya ay dakpin at dalhin sa kanilang istasyon. Ngunit kahit na ganoon ay hindi pa rin makapaniwala ang ating bida sa lahat ng mga nangyayari kaya sumagi sa kanyang isipan na mayroong isang posibleng eksplanasyon para dito. At itong lahat ay kagagawa ng isa sa mga tagasunod ni Okhyun. Ito ay dahil ang espesyalisasyon nitong kanyang alagad na si Yun Anhai ay ang paglaro sa isipan ng mga kalaban. Dahil dito ay nasambit ni Ryugyom na mukhang pilit siya nitong pinapanatiling nakakulong. At dahil kanyang inaakala na siya ay nasa loob ng isang ilusyon, walang pag-aalinlangan nitong hinawi ang kanyang mga kamay para magawang makalaya sa mahigpit na pagkakakapit ng mga pulis na siyang naging dahilan kung saan sila ay tumilapon papunta sa itaas ng ere dahil sa lakas nito. At dahil wala nang pagpipilian ang mga kapulisan ay dali-dali namang ipinalabas ng isang pulis ang kanyang taser at ibinaril papunta sa ating bida. Subalit kahit na siya ay nakatalikod ay nagawa niya lang itong mahuli gamit ng kanyang mga daliri. Pansin naman nito ang kumukuryenteng bagay na lumabas sa baril na kanyang nahuli kaya kanyang natanong kung bakit ito nagpapalabas ng kapangyarihan ng kidlat. Nang bigla na lang siyang natigilan dahil sa kaagad na pagbaril ng iba pang mga kapulisan gamit ng kanilang mga taser. Dahil pansin ng isang pulis na sumusobra ang kanilang ginawa sa lalaki, pasigaw niyang natanong sa kanyang mga kasamahan kung bakit nila ito binaril ng sabay-sabay at inutusan ang mga ito para tingnan kung maayos lang ba ang ating bida. Ngunit mapapansin lang natin na hindi naman ito alintana ni Ryugyom at nagawa niya lang na madaling maalis ang mga nakatusok na dulo ng mga taser sa kanyang katawan. Kasunod nito ay ang kanyang paghila sa mga tali na nakakonekta sa kanilang mga baril at pagsabi na wag nilang isipin na siya ay kanilang mapipigilan gamit lamang nito. Makikita naman natin ang pagtilapo ng ibang mga kapulisan papunta sa bintana ng kanilang sasakyan. Habang ito ay nangyayari ay nabibigla namang natanong ng lalaking sibilyan na kumukuha ng video gamit ng kanyang cellphone kung totoo ba ang kanyang mga nakikita. Ito ay dahil gamit lamang ng mga nakuhang taser ni Ryugyom kasabay ng pagwasiwas nito sa paligid ay nagawa niyang mapatalsik ang lahat ng mga kapulisan paalis sa kanilang kinatatayuan kung saan ang iba ay makikita nating tumilapon papunta sa ere. Dahil pansin nito ang pagdating ng maraming bilang ng mga sasakyan ng militar, kanyang naisip na hindi niya alam kung kailan siya nagamitan ng kapangyarihan ngunit kinakailangan niyang magmadaling makaalis sa mundo ng ilusyon na kanyang kinaroroonan. At mayroon lang isang paraan para siya ay makaalis dito at ito ay kinakailangan niyang mahanap ang susi na itinanim sa mundong ito. Kanya namang naunawaan na ang kanyang lugar na kinaroroonan ngayon ay walang saysay kaya napag-isipan niyang umakyat sa itaas, kaya kaagad nitong inapak ang kanyang isang paa ng napakalakas sa lupa kung saan dahil sa lakas nito ay makikita natin ang pagbiyak ng daan at pag-angat ng mga papalapit na mga sasakyan ng Special Forces. Kasunod nito ay ang kanyang paglukso ng napakatayog sa itaas ng mga building sa paligid.
Hindi naman makapaniwala ang isang miyembro ng Special Forces sa kanyang nakikita kaya kanyang natanong kung tunay nga ba itong isang tao. Lumipat naman ang eksena papunta sa National Intelligence Service Director na si Jong Min-woo habang pasigaw nitong tinatanong kung ano ang nangyayari habang mayroong kausap sa telepono. Sa kabila ng telepono ay ang matandang team leader kanina na hawak ngayon ang naalis na tali na kanilang ginamit sa ating bida sa loob ng kanilang pasilidad na kulay pula na ngayon ang paligid dahil sa pagtakas nito habang nanghihingi ng pasensya sa direktor dahil kahit na nagawa na nilang mapaghandaan itong sitwasyon ay hindi pa din nila nagawang napigil ang lalaki. Pasigaw naman siyang pinagsabihan ng direktor sa loob ng sasakyan na kalimutan na nito ang mga pulis dahil kahit na ang mga special forces ay walang laban sa kanya at ito ay malaking problema dahil ang kanilang pinag-uusapan ay napakalaking pinsala. Subalit sinagot lang siya nitong matanda na kung ganoon ba, at dahil sa kanyang sinabi ay nakakatiyak na siya ngayon. Ito ay dahil ang ating bida ay isang nilalang na ganap na mayroong naiibang antas mula sa kanila na mga normal na tao. Habang may mapapansin tayong nanunood sa kanyang cellphone sa mga nagaganap, pasigaw namang natanong ng direktor sa team leader kung siya ba ay nagbibiro at kung ito ba ang idadahilan niya sa presidente. Bigla namang naagaw ang atensyon nito dahil sa pagsabi ng lalaki sa likod ng sasakyan na huwag siyang maging mahigpit sa kanya. Nasabi naman itong misteryosong lalaki habang patuloy na hawak ang kanyang telepono na ito ay dahil siya ang may hawak ng responsibilidad sa lahat. Dagdag pa nito na itong ating bida ay isa lamang tao na nanggaling sa daan-daang taon na ang nakalilipas kaya siya ay walang kapangyarihan laban sa mga modernong sandata. Kung saan mapapansin natin ang pagdating ng iba't ibang uri ng mga sasakyan ng militar gaya ng mga tangke at mga pandigmang helikopter. Pumunta naman tayo sa itaas ng isang building habang napapalibutan si Ryugeom ng maraming bilang ng pandigmang helikopter sa himpapawid kaya agad naman itong pinunit ang kanyang suot na damit. Kasunod nito ay ang kanyang paglakad habang siya ay napapalibutan ng maraming bilang ng mga special forces habang nagtatanong sa kanila kung ito na ba ang kanilang pinakamahusay. Mayroon naman siyang kinuhang walis sa gilid ng rooftop ng gusali. Pagkatapos nito ay kanya namang sinipa ang dulo para ito ay maalis at isinaad na dapat niya din ang mga itong tumbasan ng kanyang pinakamahusay. Nang bigla na lang may nagpaputok ng baril sa paanan ng ating bida kung saan makikita natin ang bakas nito, gayunpaman ay hindi niya naman ito alintana. Inagaw naman ng isang sundalo na mayroong balbas ang kanyang atensyon at habang hawak nito ang kanyang ginamit na armas, kanyang sinabi na ito ay isang baril at isa itong bagay na magpapawalang bisa sa isang martial artist na kagaya niya. Dagdag pa nito nang may tuwa sa kanyang mukha na ito ay papatay din sa kanya kung siya ay hindi susunod sa kanilang mga sasabihin. Natuwa naman ang kanyang mga kasamahan sa kanyang sinabi at may ngiting isinaad ng isang lalaki na gaya ng kanyang inaasahan, siya ay palaging nangunguna at hindi umaatras. Gayunpaman pansin naman nila na bigla na lang inikot ng ating bida ang kanyang balikat habang hawak ang patpat sa kanyang kamay kaya kanilang natanong kung ano ang ginagawa nito ngayon. Nagtaka naman itong lalaking may balbas sa kasunod na ginawa ni Ryugeom.
Ito ay dahil bigla na lang nitong inilapit ang kanyang hawak na patpat sa kanyang mukha at taimtim na isinara ang kanyang mga mata. Makalipas ng ilang sandali habang ito ay patuloy niyang hawak-hawak ay bigla na lang nitong binuksan ang kanyang mga mata at mapapansin natin sa kanyang ginagawang tindig na para siyang mayroong hawak na espada, at isinaad sa sundalo na tingnan nila kung sino sa kanila ang unang mamamatay. Natigilan naman itong lalaking sundalo sa kanyang kinatatayuan dahil sa hindi niya maipaliwanag na kanyang nararamdaman. Hindi makapaniwala sa naging hamon sa kanya ni Ryugyum, napangiti naman itong lalaki habang hawak ang kanyang malaking baril at sinabi na tunay nga siyang isang napaka-interesadong tao. Nang hihilahin na niya ang gatilyo ng kanyang armas para simulang barilin ang ating bida ay bigla naman siyang napahinto. Ito ay dahil mayroong isang matandang lalaki ang bigla na lang rumadyo sa kanilang lahat para silang lahat ay manatili lang muna dahil siya mismo ay bababa sa kanilang kinaroroonan. Makalipas ng ilang minuto ay makikita natin ang pagdating ng isang helicopter sa itaas ng building kung saan naruroon si Ryugyum habang napapaligiran ng maraming bilang ng mga special forces. Maya't maya pa ay napalingon naman ang ating bida sa kanyang likuran, dito ay pansin niya ang pagdating ng isang matandang lalaki na mayroong suot na formal na kasuotan. Dahil sa pagbaba nito ay pasigaw namang nag-utos sa mga sundalo na nasa ibaba ang isang lalaki sa loob ng helicopter habang kasama ang mga kalalakihan na mayroong hawak na mga baril na panatilihin nila ang kanilang distansya at huwag ibaba ang kanilang mga depensa. Kaagad namang humakbang ang matandang lalaki papunta kay Ryugyum, at nang siya ay makalapit sa kanya ay kaagad siyang nagpakilala bilang kinatawan ng bansang ito at ang kanilang pangulo na si Kang Jik-han. Nag-alala naman ng husto itong mga sundalo dahil sa kanyang paglapit sa ating bida, ngunit pinagsabihan niya lang ang mga ito na huwag mag-alala kaya patuloy lang nilang ibaba ang kanilang mga baril at umatras. Napatanong naman itong si Ryugyum kung ano itong presidente at kung ito ba ay nangangahulugan bilang isang hari. Pinasang-ayunan naman ito ng presidente sa pagsasabi na ito ay kanyang masasabi na parang ganoon at pagkatapos nito ay nanghingi siya ng kapatawaran dahil sa kanilang pagbati sa kanya sa ganitong paraan. Ipinaliwanag naman nito sa ating bida na ang lugar para sa kanya ay ang hinaharap, subalit para sa kanila sa kasalukuyan, ito ay ang bansa ng South Korea. Inabot naman nito ang kanyang kamay papunta kay Ryugyum at sinabi na marami silang kinakailangan pag-usapan kaya mas mabuti kung sasama siya sa kanya sa isang mas maayos na lugar. Ngunit iniwan niya lang na nakabitin ang inalok na kamay ng presidente at natanong na lamang kung ano ang ibig nitong sabihin sa isang maayos na lugar. Inantabayanan naman ng mga sundalo kung makikipagkamayan kaya ang ating bida sa tagapagmuno ng kanilang bansa. Maya't maya pa ay ginalaw naman nito ang kanyang kamay, subalit hindi ito para kunin ang kamay ng presidente kundi gamitin ang kanyang hawak na patpat para bigla siyang atakihin. Dahil dito ay nagulat naman ng husto ang presidente dahil sa isang mabilis na saglit lamang ay bigla na lang nagawang mahiwa ang kanyang ulo. Habang si Ryugyum naman ay napasabi na lamang sa presidente na siya iyon, siya ang susi para magawa niyang makatakas sa ilusyon.